Doon sa nag-comment sa akin na bumili ng portable na welding machine, dapat ang ginagamit na welding rod ay yung ganitong klase ito. Dapat yung ganitong klase, ayan, no? Ito yung tatak niya, ayan. O, yan. Ganito lang, na maliliit. Ito, ayan, maliliit lang, oh. Hindi yung malalaki, kasi kung ang gagamitin ay yung malalaki na pang heavy duty, ay mahihirapan yung portable na welding machine at saka mahinang kumapit. Kung isang halimbawa ang nabili pa ninyo ay ang nabili pa ninyo nga inyong portable ay mababa ang amperahe, ay baka mag-overheat pa. Ito kasi 300 ampere, medyo mataas ang amperahe at saka nasa nagamit siya. Yun na natin. O, yan yung kapit. Pagka ang ginamit na welding rod ay itong ganitong maliliit. O, yan, oh. Ito, saka ito, yan, oh. Halos parang pang ano rin. Halos parang pang heavy duty rin kapag ang ginamit ay ito. Pero kung yung malalaki, mahihirapan, at kung mababa ang ampere nung nabiling portable, lalo yung mga nabili minsan ng 200 ampere, eh, may posibilidad mag-overheat. Okay, ganun lang. Sinare ko lang kasi may nagtanong nga sa akin na bakit ganun, bakit yung kanyang biniling portable na welding machine ay nahihirapan tsaka nag-overheat. Okay, thank you.